Ayun mga lods, no, kaya nakalock yung ano, uh, daanan dito sa hanging bridge. Ayan. Nakalock po siya dahil may sira pa daw po, no. Kailangan pa munang ayusin para sa safety ng mga uh, taong uh, siyempre subok na dumaan dito sa ating hanging bridge, no. Para matry din natin sana, kaso nga lang hindi siya available. So mag-a-advise sila sa kanilang Facebook page para sa latest na update dito kung kailan siya pwedeng gamitin ng mga tao. Kung pwedeng, kung pwede na siyang ma, ano, madaanan natin.
Spider web. Yun, so grabe, sobrang ano, sobrang nakaka <laughs> nakaka ano tawag dito, nakakahawa.
Kami sa pinaka...
No? Nakakalula pala mga lods, nakakalula, no. Ayun, no. Nakakalula, so sobra pa. Yung alam mo yung tipong pakiramdam mo yung inaangat yung <laughs> kaluluwa mo. <laughs> Tama sabi ni mo. Hello po.
From Olongapo.
Ayun, shoutout po. Shoutout po sa inyo, ma'am. Ayun, ma'am, anong page? Ano pangalan po?
Marmelita Mendez Marquez, follow niyo po sa Reels.
Ayun. Ayun, sige po. Sige po. Thank you, thank you. Opo. Marlon J, opo. Marlon Jay Pantaleon Vlog po.
Ah, follow mo naman ako dyan, Joanne Manira Baisa.
Sige po. Shoutout po.
Solid!
Ayun, shoutout sa Team Solid.
Team Solid. Team Solid, Team
O, support local vloggers, no. Uh, yun, supportahan natin. Kumbaga, tayo-tayo na magtutulungan dito. Ma'am, saglit lang, saglit lang po. Ma'am, anong pangalan muna? Ma'am Chantal? Ayun, si Ma'am Chantal. Ma'am Chantal, ano po ba? <laughs> Ma'am, ano po ba yung nagustuhan dito sa Hinulugang Taktak? Ito yung falls. Ah, ito yung best part talaga. Kung bakit po. Taga saan po ba sila? Hmm, mahilig ka sa mga magandang tanawin, no, mga nature. So, Ma'am Chantal, baka may gusto kayong i-shoutout. Wala naman po. Ay, shoutout mga. Ayun, tanong na rin natin, siyempre. Ma'am, halika ma'am, ma'am. Anong pangalan po?
Sony po.
Ano po?
Sony.
Sony, yon pangalan. Ma'am Sony, anong nagustuhan dito sa Hinulugang Taktak?
Yung mga activities, tas yung may ano, yung sightseeing niya.
Sightseeing, ang ganda. Anong, anong klaseng activity?
Yung mga, yung ano, climbing at saka yung ano, spider web.
May, ito, yung wall climbing. Ito, ito. Tsaka yung spider web. Oh, yun. At the same time, maliban sa activities, ano po? Ano yung nature, yung nature maganda. Ano po, ano po yung nagustuhan dito sa Hinulugang Taktak na nature?
Ito,
Ayun, ito pa rin, no? Ito yung mga lods, sabi niya nga ba, no? Ito yung falls na dinadayo talaga. Baka may gusto yung shoutout. Ano pangalan?
Crystal.
Cristel, shoutout kay Cristel, no?
Ikaw daw sila.
Tapos, uh, syempre, no, hindi tayo dapat magpapahuli natin, <laughs> no, interview natin, ma'am. Alip, alip po kayo, ma'am. Syempre, no, hindi tayo magpapa, ano, no, hindi tayo matatapos hanggat hindi ka na-interview. Ma'am, ano pangalan? Ma'am Cristel, ma'am, anong nagustuhan dito sa Hinulugang Taktak?
Yung one time
Wall climbing and then the waterfalls. Ma'am, ah, uh, baka may gusto kayong shoutout. Yeah, <laughs> wala na. Ma'am, baka may gusto shoutout. Sige po. Sa YouTube channel, Marlon J. Pantaleon Vlog. Bigyan kita mamaya ng flyer. Ma'am, sige po. Sino pong gusto i-shoutout?
na, na ano si ma'am eh. Tuwa-tuwa eh, no? Nahiya si ma'am, so.
Shout out kay Mama, di ka nagpaalam.
<laughs> Yari ka, yari ka, ma'am. Hindi.
Secret lang to, bye-bye.
Sige na ito, ma'am. Ayun, ma'am, maraming maraming salamat po.